Pa. Dalawang dinding itim to. Tanggalin lang natin. Saglit lang to ha. Sakit doktor. Oh. Pikit. Wala? O, didiin lang ko po ah. Oh, sorry. Wala. Wala. Dinding itim. Ito ba dinding itim? Oh, hindi ko po pupwersahin yan. Oh. Puh! Pero wala ko siyang kulam. Tingnan niyo yung kulam ha. Lilipat ko. Oh, ito lang muna. Dalawa lang muna. Wala. Didiin lang ko sir ha. Para makita niyo yung panggagamot ko. Oh, sorry. Tumunog. Oh! Wala. Pero dito, hindi ko po pipigain sir ha. Dikit. Ididikit ko lang siya. Yan yung dinding itim.
Aray, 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 aray.
Puh! Lubayan mo to ha.
Opo, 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 opo.
Ha? Lubayan mo ha. Matagal mo na sinusundan to. Matagal na. Bakit? Gagamitin mo to? Ha, dinding itim?
Hindi po, hindi po, hindi po.
Kursunada mo! Ano pala? Ba't sinusundan mo to?
Wala po.
Wala. O alisin mo nilagay mo rito. Pag ganun, sumunod ka sa akin ha.
Opo.
Kala mo hindi kita mahuli. Sige, baklas.
Opo.
Sir, hindi ko inanahin mo. Puh! Ayan, sir.
Aray, aray.
Sige pa, baklasin mo. Matagal mo nang sinusundan to?
Opo, opo, opo.
Matagal na. O, umalis ka rito ha.
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat nilagay mo rito. Walang iya ka. Kala mo hindi kita mapupuna kanina pa kita nakita. Sige pa. Sige, umalis na po. Umalis na po. Sige pa. Lubayan mo to ha.
Opo.
Lubayan mo ha. Pag natapos to sir, iipitan ko ulit siya. Tingnan mo, kahit anong piga ko, wala na. Sige pa. Sige pa.
Aray.
Oh. Sige pa. Marami kaya?
Oh, hindi po, isa lang.
Ilan kayo? Ilan kayo?
Isa lang po. Isa lang.
Isa mo lang. Ah. Ah.
Opo.
Dalawa kayo. Huwag mo ko niloloko. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Konti na lang. Sige pa. Konti pa. Mga walang iya kayo, kala mo hindi kita makikita, ha? Alimatam. Puh!
Aray, aray, aray ko po.
Sige pa. Sige pa. Konti na lang. Konti pa, konti pa.
Aray, aray, aray ko po.
Konti pa.
Aray, aray.
Pasensyahan tayo ha.
Opo.
Ah, dwedeng itim.
Opo.
Uulitin ko. Matagal mo na sinusundan to.
Opo. Opo.
<coughs> Sige, sige.
Opo.
<coughs> Sige pa. Walang iya kayo ha. Ba't gagamitin mo to?
Hindi po, hindi po.
Hindi, ano lang pala, ano lang.
Aray, aray po.
Ano lang pala.
Aray, aray, hindi po.
Ah, ano lang. Ah, wala.
Wala po.
Basta kursunada mo lang tong lalaking to.
Opo, opo.
Ah.
Opo.
Sige, sige, baklas, kunti na lang, kunti na lang. Pasensyahan tayo. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa lalaki to. Sante Fratris, Sakmik.
Aray po, aray.
Sir, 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 sir. Paupo kayo na maayos. O sir, uiipitan ko ulit ha, para makita nyo. Tatanungin kita, alam mo ang sinabi mo? Hindi. Yung sinabi mo na tinanong kita na matagal mo na sinusundan to, tapos sumagot ka ng opo, opo, alam mo sinabi mo. Hindi talaga. O sir, oh, papatunay siya. Kasi kung siya yon, sasabihin niya, Apo, ako yun, kausap mo kanina pa. Hindi mo alam mga sinabi mo. Sige, inom. Shout out sa lahat. Andito ko sa Nueva Ecija ng, ano ba ito? Aliaga. Maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na kay Sis Maika, Ma'am Melo Ligario, laban lang tayo. At sa Team Supremo, kay Brother Carl, kay Judel, at saka kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Mau. Maraming salamat sa inyo. Ito, nahuli natin yung duwending itim, matagal na ho siyang sinusundan. Nakita ko kagad pagpasok niya rito. At yun o, tinapos na ho natin. Muli ako Team Apo Eric Apo Chalyn, magandang umaga. Puh!